Hmm?
Hmm, dako kayo, oy. Na mao jud ay na.
Hmm, hindi natin i putulo ni kailangan jud gwanta lang dam, syagit lang. Aw! Oh, ayan. Uy, Ginoo ko, tanggal. Mga kalugit, nandito yung mga followers ko. Ayan si Madam. Mag-hi kayo, Madam.
Hello.
Ayan si Madam. Taga saan ka, Madam?
Davao.
Davao. Si Madam from Yuki. From Ukay Ukay. Ayan sila, oh. Maaya, si hi. Ganda-ganda nila, oh. Ah, ayan. Thank you so much, Madam, sa pag-adto diri sa akong salon.
Salamat sa
Oh, di ba? Gwapa kaya akong mga kus akong mga followers, oh. Si Madam nagpalugit sa iyang kuko, nagbanog iyang kuko, oh. Oh, ayan kuko.
Hindi para magpa-opera. Agoy.
Oh, ayan. Ano sabi mo, Madam?
Nidayo lang jud mo diri para magpa-opera kay Mister Ingrown.
Oh, ayan. Oh, di ba? So ayan, oh, nagpalinis daw siya mga kalugit sa bago lang ni nagpalimpyo, Dam.
Oh, atong Saturday.
Hmm, kana na ay kuan.
Ayan, oh, grabe ang banog ni Madam sa kuko, oh. Sakit kaayo. Oh, di ba? So ayan, murder na naman tayo. Ayan ang followers natin, oh. Ayan, mag-hi ka, Madam.
Hi, hello.
Matagal ka na naganood sa vlog ko, Madam.
Oo, t- matagal na always.
Oh, di ba? Sa, tong sa Yuki ka pa.
Nagaluto ako tapos hala, always.
If ay ano mo imong Facebook page.
Oo.
Oo.
Nagaluto ako tapos sige lang ko tanaw sa iyang vlog.
Ala ay. Tapos nakalimutan ni Madam yung sahog niya pala sa ulam niya ng ano, <laughs> ingron na. <laughs> Ayan si Madam. Hi, Madam. O, di ba? Ayan si Mader. O, gwapa kay si Mader. O, o, di ba? Asawa ni Doctor Rizal Rizal yan before. Ayan na siya. Madam, no, thank you sa pag-anhi diri sa akong salon.
Tapos kuan ko kuan siya.
O, di ba? Ha? Oh, thank you. <laughs> Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, no? Ang customer natin nagpalinis sa Mati, no? Kay may free delivery daw ang kanyang foot spa. So, nagpa-foot spa siya, free pedicure, mga kalugit. So, ito ang resulta ni Madam sa kuko. So, ayan na maga ang kuko ni Madam. Ayan, tignan niyo, oh, naganana, nana pa. Sakit, Dam. Sakit kaayo. Kaya mo, ha? So, ayan, basher, pasok. Oh. Kay may mara na punta mordiron, no? Hindi ka diabetic, Dam.
Diabetes.
Ay, diabetic ka? Uy, kadlo ka na, uy.
Mm-mm.
Hala, Dam, madlo ko, Dam.
Gila ko.
Okay lang? So, recorded tayo, mga kalugit, no? Kay sign of cross?
Wala lagi siya nag-sign of kuan river. Eh, um, di ba nagpa-sign man ka?
Oo. Pero salig mo ko kay Madam.
Ah, okay ra man ko dili man kay ko ano.
Ano, Dam? Ano sabihin mo?
Dili.
Ano man? Lugiton ta hindi.
Hmm, kailangan jud siya ko ako.
Oh, ano naman sitwasyon ni Madam? Ari naman diri. Oh. So, mad ma, Madam, mga kalugit. Pero maayo ni ay. Mm.
Na ako ganahan kay ko eh.
Pero taas imong sugar, jud.
Dili kayo. Nasa seven.
Pero ano lang siya, kaya lang.
Ah, okay.
Seven naman di ay. Dili pa man na diabetic.
Yeah, I mean, nag nag fourteen na mo before niya nag ano man siya.
Ah, nagbaba siya seven.
Oo, nag oh, nag-control
So,
Kasing seven di ay diabetic gihapon?
naman. Mm. Ano naman siya, diagnose naman siya as diabetes.
so ayan mga kalugit. Kadlok ano.
Ah, kaya ako nag nagtaas ba ko ko pero nine ra. Pero nagbaba man karog six. Di man siguro ko diabetic.
Kailangan ko yung pang-test. <laughs>
Ano na imuhadam?
Mm. Monitor lang din.
Monitor gani. Wala kay kung usay mag five man gud ko.
Ah, okay.
So rag normal man siguro.
Ari sakit na.
Mm.
Mo lagi na mga manicurista gani sa mga nagabasha ko adira. Sige mo bash kay permintiga dugo ang kuko. Normal buhi ang customer naton kay kung patay ang customer naton, hindi na magdugo. Ari si madam buhi kayo. Fresh kayo si madam. Relax lang madam, wala pa ta nagtusok ha.
Makakita na jud ko actual.
Mm. Relax, ayaw hilaha. Syagit lang. Mm.
Oh, ano na dyan, target lang.
Mm. O, di ba? Syagit dam para dagan ta basher. Mm.
Sakit kaya.
Sakit jud ni siya. Lami dam tong murag murag romance ka na ba?
Kuko gyud to siya.
<laughs> Oh, siya sakit. <laughs> Charis lang. Ara na ma, relax. Ayan na. Ay, dako ani oy. Sa mga manicurista gani, hindi ko hindi kay kamo kabalo maglugit, ayaw niyo lugitan kuko sa customer ng tawa karon nakakwarta naman ako. Di ba? Nan.
Kita eh. Uy, sinabi ko gyud kay matagdala.
Hmm. No. Ayan na dam. Ayan. Hmm?
Dako kayo.
Wala tawa nyo? Taga-Mati? Taga-Mati. Sa Mati, nagpalimpyo si madam. Ay, dako ay.
Dako jud kay nabilin.
Dako, dako, dam.
Yan.
Kasi kalipungon ko, kaya ra?
Kaya na.
Oxygen? Hmm?
Hmm, dako kayo oy. Na mao jud ay na.
Hmm. Hindi natin i-putulo ni kailangan. Gwanta lang, dam. Syagit lang. Aw! Oh, ayan! Uy, ginoo ko, tanggal yung almoranas ni iyay mo ingging. Oh, di ba? Naagay jud eh. Oh.
Kadako sa langit tabang.
Hmm, di ba, se? Oh, di ba? Amo ni ang kuko ni madam nga gilugit ni Inday mo. Ayaw pagbato-mato. Hmm.
Kadako ba na?
Hmm, dako na bilin siya di ay no. Hindi na siya putol ha, gikat ko lang ang gilid tapos putlo na pud siya. Hmm, amo lagi na oh. Comment na pud da. Halos lahat ng video mo Mister Ingrown may dugo, natural. Harsh baya ko ha, sobra pa baya ko sa doktor. Kung gusto niyo magpalugit, lugit ka mo, kung hindi, hindi. Wala ko mo ginapilit kay dato na ko. Amen. Ah, dako adam oh. Nakaginawa si madam oh. Hala.
Grabe na ko ah.
Ha, di ba?
Isa lang naghubag.
Nung jud
Anong feelings, madam, nga natanggal ang almoranas ni iyay mo? Huh? Tanawan nyo, dokdako, oh, taga-mate! Nantawa. <laughs> Char lang. Hindi lang imit lang kung asa ka. Oh, dako adam, oh. Oh, amo ni ang nabilin. Oh, pila ni kadlaw doon?
Actually, itong pagpalimpyo pag yun, ano na siguro mm, di ka Sunday.
Mga two days na three days.
Parang,
Ah. May gani giadto mo day, may gani giadto mo diri kung wala maglala jud ni.
pero taod, taod,
Lala pa sa gugma nga giatay.
gani
Hmm, dako ah, oy. Oh, tanawan yung mga kalugit, oh, di ba? Very satisfying. Bala magdugo ang importante natanggal ang mga kurabong. Ayaw mo pang bash mga kalugit sa akon. Uy, kay galugit nagabulig ra kog tao. Kay kung wala ako diri sa ano sa Mindanao. Oh, dako adam oh.
gani.
Alam mo imong ginawa no. Ang magic sarap, as ang magic sarap.
Tapos wala ko
Ipagawas ang magic sarap. Hmm. Ayan. O, di ba? So it means, madam, natanggal jud sa wala na siya nagdugo dam kay natanggal naman siya dam. Hmm. Dry skin na ni siya dam. Dako kay no.
Mm.
Remembrance nimo.
Amo na dam, hindi jud ka magpataka og lugit dam kay maingani jud gapon imong kuko. Pangita jud ka sang ano.
Diri lang ka pag
Layo man gud. Eh, hindi okay man palimpyo kung mabalog na pod balik na pod ka di sakon. At least reserva ba. Anak man na. Pero ano, oh, di ba? Oh, ari ga sakit gani ni no.
Di man noon kayo. Pero murag naa pa siya,
Oh, di ba? Oh. Naganana siya. Hmm. Ayan dam. Wala na.
murag ang kato naman sa agi wala na.
Agi niya. Pero wala na may nagatusok no. Pero masakit to no kagina no.
Oo.
Grabe ba? Lagyan natin ng magic sarap para perfect. So dito naman tayo sa kabila. Nakuha, uy. Medyo sakit di dam no, gamay.
Gamay lang. Oo.
Naga eleven years old na bata diri lay.
Mm.
Diba?
eleven.
eleven years old.
Ano man? Pagputol sa nanay?
Ha?
Pagputol?
Ayan dam.
Di- Iyang auntie ata to, auntie man niya no?
Ang dako. Oh.
Oh, di kabalo ko no.
<laughs>
Auntie niya, kay ilabtano na. <laughs> Siyaw-yawan niya. Di lagi mangilabot.
Sino gyaw?
Ikaw!
Aw. Ah, dako adam oh.
Dili lagi. Nagyapon oh.
Oh? Uy, Ginoo ko, Maria Joseph Santissima, ug Boss Balinghoy nga may manok nga sabaw. Nga may tanglad. Dako ani madam, uy, unsa man ang paghinlo sa imong kuko? Diyos ko, ang ibang dara, sige pang, sige pang basa ko, ah, puro dugo, pero ako mangyapon makaayo og kuko. Ah, dako adam, uy. Hmm? Grabe, isa lang katanggal, no? O, di ba? Bala magdugo, isa katanggal, tanggal ya almoranas ni iyay mo. Dahil sa... Hmm, grabe.
Tanawa. Oh, di ba? Oh, dalawa ka kuko. Oh, grabe. Oh, tanawa. Oh, grabe. Oh. Amo nang nindot kay isa lang katanggal. Hindi na ka magputol-putol. Naputol ni last time, no?
Siguro.
Kaya imbes nga ma-relax si madam. Ayan, dam. Okay na siya, no? Ang imong buhaton, dam, ayaw lang basa karon, dam, ha. Butang ilang magic sarap. Tudluan ti ka ko unsay gamot nga magic sarap.
Oo.
Ikutaw nimo ang magic sarap sa tubig. <laughs> So mga kalugit, ayan, nilagyan na natin ng magic sarap ang kuko ni madam. Hindi na yan magmaga. At least, oh, di ba? Oh, okay na, dam. Wala na, no? So mga kalugit, ayan, pakita natin ang customer natin. Nag-relax jud siya, oh. Si madam, oh, hi madam. Oh, di ba, gwapa kaya itong customer, oh. Ayan sila, oh. Ah, gwapa-gwapa, mga Miss Universe, mga ex-universe sa, ano, Universal Charger. Oh. Ayan si madam, ano feelings, madam?
Ay, mura ko ano, sarap.
Sarap. Oh, di ba, tanggal.
Thank you very much.
Oh, di ba? Oh, pak na pak sa mga basher dyan. Mm, lantawan niyo, bahala murder. Basta importante, nakuha, bahala.
Nakuha.
Do, sobra pa ang doktor, di ba? Dam no, ikat dyan na, oh. So, thank you so much.
Mm.
God bless.
Thank you, thank you, thank you.